Pagkaguho po sa church po. Totoo nga po ba, nangyari po talaga na nagkaroon ng pagguho. Kaya kung panalangin yung mga may disgrasya man or ano man ang sa trahedya, naway naging maayos po sila lahat. Para mamaya, panalangin po rin natin, pagsimba natin mamaya, punta natin sa Meycauayan. Ayan po, mayroon po nagre-report na po rito, may ABS-CBN saka Channel 5. Ayan po. Akala ko na hindi totoo na nangyari po yung ano, yung trahedya. Pero totoo po pala. Naano ko rin po sa Facebook nga po, agad sumugod po ako kung saan, hinanap ko agad kung saan banda po. Ayun, natagpuan ko po dito po sa church sa Muzon. Ayan po. Ayan. Sarado na po sa loob eh, ano, naayos. Nagkaroon ng ano pa sa timing na pag-ayuno, pagsimba, on Wednesday. Naway naging maayos na po lahat. Yan po. Po sa kabila. May mga ano na po rito, reporter na po na nagpunta. Yan po. Po. Yan, ABS-CBN. Ito na po rito. Malapit sa SM, SM Tungko. Yan po. Tapat lang po siya ng Save More po. Ayan, Save More ng ano. Ayan. Mamaya pagsimba natin sa Muzon, kaya panalangin po natin yung mga nagkaroon ng aksidente. Kaya ano ko kay Father na panalangin. Nangyari ganito, trahedya. Parang ayan, bawal na kasi pumasok sa loob eh, kaya ano, hindi tayo makapasok na para tingnan yung mga nangyari. Kaya may TV5 na po rito. Kaya ano, may report na po sila. Saka ABS-CBN. Sila na rin po sa kabila. Ayan po.
Ayan po. Mga guys, uwi na rin tayo. Sana walang malalaman po natin sa balita mamaya yan sa ABS-CBN saka TV5. Ayan, re-report po rin nila yan. Ayan po. Ayan, sa ano, tapat lang po ng ano, ng Save More. Ayan. Ayan. Dito po yan. Po. Po. Yan, malalaman po natin yan mamaya sa TV5 saka ABS-CBN. Yan, re-report po yan. Yan. Kung ano talaga pangyayari. Po.